So, alam nyo ba guys, bumili kami ng blue cheese. Ang pangalan, kasi syempre, ano tayo eh, curious tayo kung anong blue cheese eh. So, isa sa mga nalaman namin na ang blue cheese ay isa sa mga pinakamahal na cheese sa buong mundo. Sa buong mundo! <laughs> Ay, hindi, basta isa siya sa mga pinakamahal na cheese. So, ito yun guys, oh, yung nabili namin is Danish blue cheese. Kita nyo ba? Na. So, ito yung cheese na inaamag-amag bala guys, ha? Tignan nyo man, oh, inaamag siya, di ba? So, sa sobrang curious ko, nagpabili talaga ko. Ang mahal ba naman ng ano nito, guys, oh? Ang 100 grams is 6.45. So, nasa ano to, nasa kulang-kulang 300 grams. So, sa sobrang curious ko again, titikman ko na to ngayon. Hindi ko na to paabutin sa bahay ang pagtikim ko nito, no? Buksan ko, guys, ha. Hala! Hala, parang ordinary cheese lang naman siya. Try ko nga. Hala, oy, ang galing. Ay, shit. Oo, masarap siya, ay. Buksan ko, ha?
Akin na pakita.
Ayan, guys, guys, oh. Ayan, guys, oh. May amag-amag pa. So, ayun, pineel ko na. Titikman ko na for the first time. Hala siya. Dito talaga ako sa may amag. Hala, totoo nga. Hala, totoo nga, masarap nga. <laughs> Hala, masarap nga siya. Alam mo yung amag? Amag nga, <laughs> lasang amag nga. <laughs> Hindi guys, alam mo yung amag? Hindi siya yung nakakadiring amag kasi nga iba yung texture niya dun sa ano, sa dila. Basta masarap. Cheese nga siya pero first time kong kumain ng inaamag na cheese talaga. Blue cheese pa, no? Teka. Uy, masarap siya. Ay, tikman mo. Ah, masarap. <laughs> Uy, mahilig ba naman ako sa cheese natin sa Pinas, no? Pero ito, guys, ang sarap. Dito banda sa may amag kasi ang sarap ng may sa amag ba. Paborito na to kasi yan, kaya lang mahal ba guys, ha? Takpan ko muna. Uy, ang sarap, promise. <laughs> Kaugtas. Uy. Tara na.
Okay.
Thank you guys. Sinabi ko lang na masarap talaga yung ano, inaamag na cheese. Blue cheese yarn ha, blue cheese. Eh. Bahala kayo dyan. <laughs>